Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong October 16, 2024. Sa ating mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa October, yan po ay 10, 16 sa ating petsa, 24 pa rin po sa taon natin. Ayan, October 16, 2024. Simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. 1 plus 0 is 1, 1 plus 6 is 7, at 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. Add lang natin, 1 plus 7 is 8, at 7 plus 6 is 13. At sa bandang baba din po, 8 plus 13 is 21. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 21. At yung kapares niyang numero, yan, sa bandang gitna pa rin po natin yung kinukuha. Yan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 7 plus 6 is 14. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin yung matayaan. 21, 14. O kaya naman po, 14, 21. Ayan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan. At ayan, 2 digits din po sila, 14 at 21. Sisimplify din po muna natin sila bago natin yan isumada. At unahin natin ng 14. Ayan, 1 plus 4 is 5. At dito sa 21, 2 plus 1 is 3. Yan po yung ating isusumada ngayon, 5 at 3. At unahin natin ng 5, kukunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dyan ng 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. Dito naman po sa 3, kukunin muna natin yung 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin yung 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada para naman po ngayong October 16. Ayan, meron tayo ditong 5, 14, 32, 23, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan, ganun pa po. Rumble lang natin yung ating mga numero ito. Pili na po tayo dyan. Kung ano po yung mga kombinasyon, mga numerong nagugustuhan po natin. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng 12, 12 and 32. Ayan, 12, 32, 3, 3 and 23, at 14 and 30. Ayan mga idol, ito po yung ating mga sample na nakuha sa ating pong sumada ngayon pong October 16. Ayan, meron tayong 12:32, 3:23 at 14:30. Ayan, sa mga numerong yan, sample lang po naman natin yung mga yan, pero kung nagustuhan nyo po sila, okay lang sa inyo, pwedeng-pwede rin po matayaan. O di naman kayo, pwede kayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong October 16, 2024. Maraming maraming salamat po.